Sino sa tingin niyo yung parang mas malakas ang loob sa inyong dalawa?
Mas dedicated siya sa ano, eh, sa speedway talaga.
Ako, ako talaga medyo resilient ako or medyo stubborn type ako eh.
Mm.
When I do something, I make sure I'll see it to the end.
At that time, syempre merong mga times na ano, di ba, yung may panghihinaan kayo ng loob. Sino sa tingin niyo yung parang mas malakas ang loob sa inyong dalawa?
Ang daming beses kami pinanghinaan ng loob.
Mm, marami, marami.
May time ba together talagang parehas kayo? O sino yung more on, hindi, kaya natin to?
Mm, pero masasabi ko more sa kanya, pero mostly nangyari din naman palitan, eh, pero mas more yung sa kanya na mas dedicated siya sa ano, eh, sa
Huwag natin i-give up.
Ako, ako talaga medyo resilient ako or medyo stubborn type ako eh.
speedway talaga. Mm.
When I do something, I make sure I'll see it to the end. So, wala sa akin yung ayokong sumusuko ng hindi nabubugbog talaga.
Mm.
I mean, yung hindi lumalaban ng todo.
Mm.
So, may mga times talaga na panghihinaan ka. Alam ko namang mareresolve ko, pero iiyak muna ako.
Mm.
Nakaka-relate ba kayo ng ganun ako eh, magdadrama muna ako. Oh, ah, kailangan ko lang tong drama na to, pero mareresolve ko yan, ganun ako.
Mm.
And siya, being yung parang strong support ko, my rock, stable yung emotions niya eh. So, hindi niya ako sinasabay pag sobrang emotional ako.
Mm.
Tinatanong niya lang ako, okay, what do we do? Ganun lang.
Mm.
Kaya nag-guide niya ako kahit sobrang emotional ko. Oh, sige na nga. Wala din naman kwenta yung drama ko.
Oh, saka 'pag may nangyaring 'pag may
Bumalik na nga tayo sa trabaho.
Back to work.
<laughs>
nangyaring gano'n, hindi hindi kaagad ako nagde-decide ng mabilis.
Mm-mm. Ako yung impulsive.
Ah, totoo.
Parang kayo talaga yung
Halata naman, di ba?
Ako ang impulsive
magkapareha.
Halata naman, di ba?
mo.
Siya yung impulsive.
Siya yung cool lang.
Ako, relax.
Pag
Di ba?
Pag-isipan natin mabuti.
napapraning na ako, nag nagsisterical na ako, sasabihin niya, kain tayo, gusto mo, ah, tapos mamaya mag-usap tayo about it.
Yeah.
Mm.
Tapos sabi ko, mariresolve natin
Ganyan.
Ang galing.
yan. Ganon.
Ganun nga eh.
Siya yung sinasabi mo na stable lang yung emosyon.
Ito ay stable yung emotion niya eh.
May ang medyo nakatulong din kasi nung nag-start kami ng business ano, magkaiba kami ng strength or forte namin, eh. Kasi siya, ace niya talaga yung ano, yung people management saka
Mm.
Mm.
yung parang corporate setup kasi sa work niya.
Mm.
Tapos ako naman sa back-end, yung mga sa technical side kasi medyo techie ako tapos mga gano'n.
Mm. Kumbaga, ano nyo, na-complement nyo yung isa't isa eh.
So, yun yung oo, ayo.
Hmm, totoo.